<laughs> Ang kulay white pa naman. <laughs> Puti pa naman yung mga ano niya, suot. <laughs>
Aray ko!
Yun, puti naman naluwagan na guys.
Kaya lang yung kadena, tumatalumpak. Kasi may putik eh.
So, oh, yan. Goods na, goods na. <laughs> Thank you Lord, di ako tumama dito sa bato doon, no? Ganda oh. Nice. Uh, <laughs> yan sa baba guys, oh. Oh, yun, oh. Oh man. Sir. Bob. Kamusta Bob? <laughs>
Trail capture every moment, di ka magsasawa. Walunod sa tuwa, sa alon ng saya. Kaplo kay Pots Adventure, siguradong astig ka.
Alam ang tools?
May open wrench ka?
Wala lang tools. Sino ang ba? Kuna na, probe.
Tantools mo.
Kaya yan.
Size ten, eight ata, ten.
fourteen.
Palubak ka nga niya kasi sumididin niya po kasi maburok.
Hmm.
Malalagyan po ng putik, titigas po talaga yan.
fourteen siyete, tangke ka. Tangka ko fourteen siyete.
Yung kadena.
Buti pa sa'yo, wala ka putik-putik yung kadena.
Dali.
<laughs> Anong technique mo?
fourteen siyete, ampon Jess.
Sug natin doon, tara, tara. Nakarang tayo sa daan.
Ay, ito, patugin mo itong garon.
Hindi naman ito motor.
Ito, oh, kaya.
Yeah.
Burak yan.
Hopya, hopya.
Putik po yan.
Burok.
Kaya tumigas po.
Tulak mo dun, sir.
Ang basta kita.
Say what?
<laughs> Aray ko. Bossing.
Yan na.
Whew.
Kahit fourteen siyete lang sana. May adjust na.
Malubak na yung kain eh, yung gulong. Axle.
At meron technique ng mga nasasampa.
Tignan natin yung technique nila dito.
Ken, maburakan na sigurado Ken.
Dual sports yan. Aray ko. Ano? Mado lang.
Baba ka, aray ko.
Galing. Tulak, tulak. <laughs> Tulak. Tulak. <laughs> <laughs>
Ulit ka pa mo.
Ang kulay white pa naman. <laughs> Puti pa naman yung mga ano niya, suot.
Tiliran niya ka ng gulo. Aray ko. Kalinis mo. Tiliran niya ka no.
<laughs>
Maya pa rin alam itatalusan at may spike low.
Aray ko. <laughs> Puti pa naman yung suot. Galing. <laughs>
Sige pa mga
Yung pumasok yung ano.
Angas ng putik.
Yeah. <laughs> Aray ko, putikan.
May bato sa kadena.
Ano yun natin yung ano? Linisin natin.
Yun, puti naman na luwagan na guys.
Yun nga lang yung kadena, tumatalon pa. Kasi may putik eh.
So, oh, yan. Goods na, goods na.
Yung ano, lalaki lang. Hindi, yung ano, ayun. Pwede na yun. Um,
Alright. All goods. Buti na lang oh. Nandito yung mga kapatid nating lokal. Hindi man sila ay, ano eh, ayun, ay, ito pala. Yung isa unat. Yun.
Dare-diretso na eh.
Ay, tumatalon yung ano.
Oo. Linisin na lang sa lahar.
No? Boss, thank you ah.
Thank you, boss. Sarap pakinggan sa <laughs> Basie.
Laki ng boses eh.
Ay, ma...
Ay, antik.
Saan galing? May nalalaglag ata dito eh.
Sorry bro.
Yes, sir.
Aberya na naman.
<laughs> Hindi, ano ba? Part of the trail yan. Hindi masaya kung walang ganyan. Hindi.
Nakababa na si Sir Ron.
Oo, oh,
Wow, ang ganda oh. Nice trail. Nice trail. Dito tayo natumba. Okay na nam. Lagi na lang tumba. Pambihirang patis. Ay. Thank you Lord, di ako tumama dito sa bato doon oh. Dulas, grabe. Oh. Grabing dulas.
Up. So yan. Pababa na tayo. Ay, yung mga uh, tumulong sa amin. Buti na lang may tools sila. Bye bye. Bossing, thank you ah. Thank you, thank you. Napaganda yung cambio ko ah. Hindi na ako mahirapan mag ano, magsikwat. Napaganda pala yung pagkaka ano nun ah. Pagkakabangga ah. So hindi ko na binalik yung ano, yung mic natin. Kasi pabalik-balik yung ulan. Pasumpong-sumpong yung ulan. Baho talaga ng putik dito guys. Baho. Yun. Dito na naman tayo sa hanging bridge. Grabe oh. <laughs> Woo.
Dito, baba tayo dito.
Mataas pa yun.
Ha?
Mataas pa.
Mataas?
Mataas pa.
<laughs> Ano, diretso na. Ha?
Yeah, go.
Likod po kayo doon.
Awa. Thank you, Bob. Yay. Woo. Sarap. Saan tayo? Ganda oh. Nice. Uh, <laughs> yun sa baba guys oh. Oh, yun oh. Tara, naiwan tayo.
Putik! Putik, putik!
Ayos! Adventure na naman!
Woo!
Sarap! Short adventure, no?
New adventure!
<laughs>
<sighs> Patingin sa akin, parang nag-ano yung katiyan ako.
Sa lahar.
Tuyo-tuyo.
Ano na sa lahar?
Kaya sir. Saan tayo niyan? Falls.
Falls.
Malilinisan na yung mga gulong natin dito sa uh, riverbed. Medyo sumakit yung paa ko ah. Kaninang pagkatumba ko. Sana lang sana pilay. Ay, kala ko kambing. <laughs> Kala ko kambing ka, wala ka rin buntot. Yan, no? Pag namamatay si Valentino, doon tayo parang natutumba talaga eh. Wala tayong maaapakan. Oh, putik na yan. Linis. Oh man. Ano kaya ang problema? Problema talaga, no?
Saan kaya yun?
Grounded ka. Yun na lang yung ano ko, grounded ka.
Sinid ko na lahat-lahat.
May grounded ka, sigurado.
Sa?
May ground ka.
Saan banda?
Yun, di ko alam. Ganun talaga.
Kainis. Kala ko di na mamamatay.
<laughs>
Wala. Problema talaga sa tubig. Pag mabilis. Wala. Dahan-dahan na lang sa tubig. Si, namatay ang enjoyment ko. Kala ko di na mamamatay. Nasira ang enjoyment. Ito, maraming tubig dito. Malakis-lakas ang tubig dito. Ba't doon di siya namatay, no? Lalim. Ay, ewan ko sa'yo, Valentino. Pag di ka umayos, eh, ewan ko. Bahala ka. Uy. Sino kaya itong mga to? Sila Bob Justin yata. Yung nakasama namin. Sir! Bob! Kamusta, Bob? <laughs>
Dulo.
Kamusta, Bob?
Ati ko nga ba, ba?
Ali, alo kami mo. Loko ba kayo, Bob?
Ano papunta kay pa kay sagingan? O nga dalalan mo ini.
Hmm. Oh.
Magbabanta sa giyala.
Bob Justin, oh.
Loko ba? Loko ba?
Kay, ah, doon.
Ah, duwan.
<laughs>
Babanta pa.
Sobra na yung walas ngayon eh. Bob, muna na kami. Sir. Hello, uh, F J Cruiser. Uy, nag-neutral. <laughs> Miss Gear.
Layo ni Sir Aaron. Uy, may naka ano, nakapwesto. May naka nakapwesto.
Oo nga eh.
Ayun oh.
Tara, silip tayo doon. Silip tayo doon.
Sa, oo nga eh.
Doon, natatakot ako, may bato doon, no? Ito, ito. Bawal ko na.
May nagka-camping. Ayun, may falls pa dito oh. <laughs>
Nakakatakot.
Oo.
Wheels roll where the wild winds call, through the trees where the shadows fall. Rivers whisper, mountains rise, underneath these open skies. Dust kicks up, the trail runs deep, secrets that the valleys keep. Freedom hums in every turn, hearts ignite and engines burn. Fly with the eagle, run with the stream, chasing the edge of a two-wheel dream. Nature's arms wide open and high, and we ride, we rise through the wild sky. Stone and stream beneath our tires, fueled by dirt and soul and fire. Every bend a story told, in earth tones brushed with streaks of gold. Cliffs that echo with the sound of wheels and wonder all around. No path marked, just trails we find, led by heart, not roads designed. Fly with the eagle, run with the stream, chasing the edge of a two-wheel dream. Nature's arms wide open and high, and we ride, we rise through the wild sky.
Through the rivers, under stars, through the silence near and far. From mountain tops to valleys low, we ride where
Nagbabad na si Zero, no? <laughs> Alright, ito yung place natin. Is the place to be. Ayan ang falls, oh. Ha? Ang cute ng falls natin.
Yeah.
Hindi ako, hindi. Ulan is life. Let's go. Yan na naman ang ulan, guys. Ang bigat ng boots ko. Sobrang bigat. Hindi ko maangat. <laughs> Ang lalim. Uy, uy. Nalinis yung mga putik. Uy. Baka mag-landslide. <laughs> Cute ng ilaw ni Sir Ron, no? Yan ang gusto ko kay Valentino sa ano eh. Malakas yung ulan. Buti nakapagbanlaw tayo dun. Yung mga putik-putik. <laughs> Yung mabahong putik. Buti nabanlawan ko na dun sa falls. Ito pala kakalimutan kong binanlawan. Thank you. Opia. four by four. <laughs> Woo! Woo! Ulan ko. Naabutan na naman tayo ng ulan. Woohoo! Lakas ng ulan. So, ayun na nga guys. Nandito na tayo sa kanto ng Deca. So, paalam na tayo kila brother. Yo brother.
So, thank you.
Thank you very much.
Thank you.
Thank you sir, ah, ingat ah.
Thank you, thank you.
Next time, sana makumpleto tayo na.
Okay.
Ah, bro.
Ah, sulit.
<laughs> Solid.
Okay. Anong oras na ba?
<laughs> Hindi ko nga alam eh.
twelve? twelve thirty.
Ah, twelve.
Oh, okay. Ayos.
Sakto lang pala.
Masaya si Missus <laughs>
<laughs> Yeah. Ingat. Uh, ingat sir. Thank you mo rin.
Yeah.
Alright. Bye guys. <laughs> So, yun na nga guys, no? Nauwi na tayo. Solo pa uwi. <laughs> Doon dumaan yung kotse, anong gagawin mo dyan? Shortcut. So, bye guys. See you next trail. See you next vlog. Please like, share, and subscribe. Yo, bye-bye. Kung natatakpan, maputik yung ano ko. Gloves. <laughs> Peace out. Bye-bye.
Sakay na, tara na, huwag nang magpahuli. Trail sa bundok, ride sa gabi. Gulong sa putikan, tubig sa batis. Kasama si Pots, damang-dama ang bliss. Pots, Adventure, let's go na! Bundok, ilog, dagat, at biyahe pa. Laging handa sa bagong trip. Ride or hike, sama sa trip.